Ang Davao ni Duterte, hindi mo raw pwedeng alisin sa kanya mula sa kanyang karakter, estilo ng pamumuno hanggang sa kanyang mga paborito. Simple, pero Pinoy na Pinoy. Ganito ang handaan sa Malacanang noong Huwebes sa inagurasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang menu, turon, pandesal na may kesong puti, durian tart, Vigan Longganisa, pritong saba o maruya ng Davao, at munggo. Trivia muna tayo. Bakit nga ba tuwing Biyernes, marami sa atin, munggo ang ulam?
Practice yan ng Catholicism. There were 40 days of Lent. So every Friday was abstinence day. Munggo at kung ano-anong klaseng isda ang kinakain.
Paborito rin daw ng ating bagong presidente ang munggo. Obvious ba? Kahit panataon sa Huwebes ang kanyang inagurasyon, meron silang pamunggo. Sa restaurant na ito sa Davao, munggo raw ang madalas na kinakain ni President Duterte. Kwento ng may-ari ng restaurant at matalik din niyang kaibigan na si Engineer Ken Angeles, mahilig daw talaga ang presidente sa may sabaw.
Napansin ko sa kanya, mahilig yan sa mga pagkain hindi masyado mamantika. Well, nabanggit ko ano, yung munggo. Simple lang eh.
Ang sahog daw dati ng kanilang munggo, karne at hipon. Pero si Duterte na raw mismo ang nagsabi na ang sahog gawin nilang dilis.
Ito na ang munggo. Pagkatapos pagkulo, maluto na siya. Ito ready na para sa paggisa na. Ito na ang munggo, ginisang munggo. Ito na po ang ginisang munggo.
Isa pa raw sa mga comfort food ni President Duterte, grilled tuna belly. 50 years na raw na ito ang specialty ng restaurant na ito. Kaya na-perfect na raw nila ang tamang timpla at estilo ng pag-iihaw.
Nanggagaling yan sa GenSan eh. And usually when people from abroad or from Manila, they come to order this kind of fish because they do not have that in Manila.
Ang tiyan ng tuna, pinapahira ng homemade secret na pampalasa at saka ito inihaw.
Masarap, malambot, tama-tama ang timpla.
Kwento ni Nila, madalas daw na napagkakamalang si Digong ang may-ari ng restaurant. Nakadisplay ang litrato rito ni Digong. Itinuro pa ni Nila ang paborito raw nitong upuan.
Dito, nakaupo si Mayor. Ganyan si Mayor. <laughs>
Sa kalye namang ito, ang Juan Luna Extension sa Davao, meron daw binabalik-balikan ang bagong presidente. Ang hinalang o cara beef soup. Pinakuluan ang karne ng kalabaw, hinaluan ng tanglad o lemongrass, luya, asin at sili.
Masarap siya actually. Tapos, yung karne ng kalabaw, nanunuot, malambot. Tapos yung ingredients niya, so malalasahan mo talaga, especially yung tanglad or lemongrass. Tapos bagay siya sa tag-ulan kasi mainit.
Ang paborito raw ipares ni Digong dito, tapa flakes, na gawa pa rin sa kalabaw. Fried meat ang tawag daw talaga rito. Pero si Duterte raw mismo ang nagpumilit na tapa ang itawag. Takot lang nila.